Welcome to Sikat Story.
Direk Lauren inasar si Kim Chiu at Paulo sa naganap na wedding ni Angeline Quinto kahapon. Hindi inaasahan ng mga tagahanga na present din pala ang KimPau sa naganap na wedding. Ang akala nila ay si Vice Ganda lang ang dadalo dahil inanunsyo niya ito sa Showtime Live kahapon. Gulat na gulat ang lahat sa paayuda na ito, unexpected ang kilig lalo na ang pang-aasar ni Direk Lauren. Aniya, ang KimPau na daw umano ang susunod na ikakasal. Makulit din talaga si Direk Lauren, kitang-kita na boto siya sa KimPau at masaya ito dahil naka-move on o nakausad na si Kim Chiu sa past relationship niya with Xian Lim. Ang aliwalas ng mukha niya kumpara sa mga nakaraang buwan, iba talaga kapag may bago nang nagpapasaya mas nagiging blooming at nare-realize kung ano ang halaga mo. Ayon nga sa mga komento ng KimPau fans, tama ka Direk, ang KimPau na ang susunod na ikakasal, bagay na bagay sila, panigurado kapag nagkapamilya ang KimPau napakaganda o gwapo ang mga magiging anak nila. Halata naman kasi na komportable na si Paulo Avelino kay Kim Chiu, kilala naman natin si Paulo na mahiyain at ilag sa tao. Pero kapag kasama si Kim Chiu nagbabago ang personality nito, iba nagagawa kapag tinamaan ni Cupido. Ayon pa sa isang komento, kilig na naman kaming mga team bahay. Ang hilig manggulat ngayon ng KimPau, walang announcement na dadalo sila sa kasal ni Angeline, kahit busy sila pareho hindi pwedeng hindi magkikita sa loob ng isang araw. Habang tumatagal mas napapamahal na talaga kami sa KimPau. Ilan lang iyan sa mga reactions ng mga fans matapos dumalo ng couple sa wedding ni Angeline.